Pangalawang problema, ba't hindi ako magtatampo? Pero mo sa health center, papacheck ka pa, kailangan naka-online ka pa. Wow! Sosyal. Totoo ba? Eh ngayon, tinanggal na eh. Eh dahil tatakbo na ako. Pero dalawang taon at anim na buwan, nahirapan ng taong bayan. Pero mo, magpapacheck up ka lang, kailangan naka-online schedule ka pa. Ano, Saint Luke's? Ah. Mga nanay ko, mga tatay ko, diyan nyo malalaman ang isang leader na hindi nauunawaan ang katayuan ng kanyang mamamayan. Bakit? Online. Ha? Online, online. Sige, sakyan natin. Pero mo, papacheck up ka lang. Gagastos ka pa? Anong gastos? Una, anong kailangan mo? Load. May bayad wala? Tosgas ka. Anong pangalawang kailangan mo? Cellphone. Libre ba cellphone? Tosgas ka. Pinakamalupit, pangatlo, hindi ka marunong mag-online. Sample. Sample lang natin. Nanay, anong pangalan nyo? Sample lang to. Nay, kayo. Marina. Si Nanay Marina, hindi mangyayari sa ito ha. Sample lang. Si Nanay Marina, hinapo. Apo, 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 dalhin mo nga ako sa health center. Sumagot yung apo. Tumigil ka, Lola, wala kang online. Ano nangyari kay Lola Marina? Paalam na aking ina. Pasensya na kayo ha. Dalawa kami ni Apple Nieto ang sintonado rito. Bilib ako kay Apple, you know? Aegis pa kinanta eh. Ayoko na sana. Eh, sa Cotolits eh. Hindi, di ba? It doesn't make sense. Sa totoo lang, ang health center, ang purpose niyan, para hindi na kayo pupunta ng ospital at mahaba ang pila. Nung panahon ko, ang health center, one two. One to sawa. Correct. Pumunta ka anytime. In fact, ang taong bayan, kaya pumupunta sa health center, una, magpapacheck up. Pangalawa, magbabaka sakali. May reseta. Ubos na gamot. Maglalakad yan sa health center.
At habang papunta niya sa health center, isipin niya, sana may gamot, sana may gamot, sana may gamot. Totoo ba? Ipagbabaka sakali niyo yun eh. Kasi sayang, malapit lang. Ngayon ang gagawin ko sa sarili ko, kung ako yung may nararamdaman, ano, kakausapin ko sarili ko, uy, tumigil ka, huwag ka magkasakit, wala kang schedule. Pati ba naman pagkakasakit, kailangan nakaschedule pa? Chihuahua. Pumanatag kayo, mga nanay, tatay ko. Pangalawang pangarap na iuwi nyo. May awa ang Diyos sa tulong ninyo, ibabalik natin yung dating sistema ng health center. At may maintenance na ulit. Di ba dati nakakatanggap kayo sa akin ng maintenance kit? Anyway, basta, may awa ang Diyos. Uulitin na lang naman natin yung gagawin natin eh. O sa mga kapatid natin Muslim, taas sa mga kapatid natin Muslim. Ito, ah, real talk. Ito, real talk. Totohanan lang. Ang Maynila, o para tayong mga Kristiyano, para alam lang natin. Eh, sabagay, alam niyo ito, history. O, pero sa mga apo natin, anak natin. Ang Maynila ay binubuo at pinamumunuan sa lumang panahon ng mga raha. Raha Matanda, Raha Bago, Ra Lakandula. Yan, mga kalye po sa amin sa Tondo. Ha? Sulaiman. Ibig sabihin, bago pa dumating ang mga Kastila, ang Maynila ay Islamic City. Okay. Through the years, three hundred years, tayo na nga mga naging Katoliko. Oh. Pero yung mga kapatid natin Muslim, hindi umalis. Paano po kung nasabi? Meron sa Quiapo, sa San Miguel, sa San Andres, sa Tondo. Ito malungkot. Nung konsehal ako, nung konsehal ako, lagi yung mga kapatid natin Muslim, nagsusulisit, may death certificate. Bakit? Kasi yung mahal nila sa buhay na namayapa, kailangan nilang ibiyahe agad kasi kailangan ilibing. Eh, mahirap yung tao. Babiyahe sa Mindanao, sa Nueva Ecija, ibabiyahe sa Taguig. Doon nila dinadala yan, yung labi ng kanilang minamahal sa buhay. Sabi ko, parang may mali. Noong nag-mayor ako, napansin ko meron tayong North Cemetery, may South Cemetery, may Chinese Cemetery. Bakit walang Islamic Cemetery? Saan maglilibing yung mga kapitbahay natin, kumpare natin, kaibigan natin, kamag-anak natin mga Muslim? O kaya, after five hundred years of history ng Maynila, first time nagkaroon ng Islamic Cemetery dyan sa South Cemetery.
Stating facts lang tayo. Na sila, dito pinanganak, lumaki, nag-aral, nagpamilya, bahagi ng komunidad natin. We live in harmony. Isang kalsada lang ang pagitan, boulevard. Pagtawid mo ng boulevard, Nazareno, Katoliko. Pagtawid mo ng kabilang boulevard, Mosque. But we live in harmony and yet they don't feel that they belong because pag sila'y namamatay, kailangan pa silang dalhin sa malayo. O ngayon, dito na sila sa lungsod ng Maynila. Nabanggit ko lang kasi nakita ko may mga kapatid tayong Muslim. O. Pang-apat, bakit naging dugyot na naman ang Maynila? Napapansin niyo ba? Parang wala na namang gobyerno. Napansin niyo? Di ba sumaya na tayo? Di ba luminis na tayo? Di ba nagkaroon na ng disiplina? Bakit parang napabayaan? Nung araw kasi, alam niyo bakit? Kasi may gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, at madaling araw. Nakikita ninyo ako sa kalsada. Sabi nga ni Kuya Germs, walang may gobyerno. Ngayon, parang wala na naman tayo sa hulog. Oh, kita mo? See? Napapansin ng mga tao. O, pumanatag kayo, ibabalik natin ang sigla ng lungsod ng Maynila.